Magandang hapon ho. Ayan ho si Cardo. At update lamang tayo kay Cardo. Tuloy ho ang paglaki ng katawan. Napakaganda na ho. So yun nga ho sa mga magpapasampa kay Cardo. Dini lamang ho ang lokasyon ni Cardo sa Barigon, Agoncillo, Batangas. Yan ho. Kita kayo, Nay?
Oo.
Yan. Dini lamang ho sa Barigon, Agoncillo, Batangas sa mga magpapasampa. Marami nga ho nagme-message sa akin kung saan daw ho ang location namin ni Cardo. Yun ho, dini sa Barigon, Agoncillo, Batangas. Ang nagtatanong kung magkano ang stud, eight hundred ho ang sampa ni Cardo. At kitang-kita naman ho natin yung palahi at yung paanak ni Cardo. Si Santino, si Aura, at yung sa triplets line. Yan ang ating mga palahi ngayon. Si Santino at si Aura. Ito mo si Santino, isang linggo at tatlong araw. Napakagaganda ho. Yan. Yan, paubos na kanyang pakain. At ako'y aalis na at baka ako'y madali ni Cardo. Oh, kain. Diyan ka na. Ayan ho. Pag kayo'y pumunta din eh, hindi ako mapapaya sa inyo. Maganda ang ibibigay sa inyong lahi nitong si Cardo. Ayan. Napakalalaki ho ng pata nito. Ang lambi ho nito ay ilap. Kita gay, nay. Ay, di yun ho.
Magkano yan?
Ay, di yun ho. Maraming maraming salamat sa inyong panonood. Bali, in-update ko nga wala kayo kay Cardo.
Voltahe niyan?
At marami ho nagtatanong kung saan at magkano ang stud ni Cardo. eight hundred! At dito sa Barigon, Agoncillo, Batangas. Bye-bye! Ayan. Cardo, tayo papasok na sa loob. Ayan. Pasok na tayo. Ayan o. Wala na, Cardo. Ubos na. Tara, pasok! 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 Nay, nay, nay!
Ah.
Ayan ang ating pambentang dalawang dumalagang paanak ni Cardo. Quality quality yan sa mga magsisimula. Ayan. Sa mga magsisimula, quality quality yan. Meron din tayo mga barako dito, pwede kayong makakuha. Ayan.